So guys, dadayuin nga pala namin ng Tondo na kung saan ay maglalaro kami ng exhibition games sa kanilang paliga. At baka doon na rin matapos ang aming kwento. <laughs>
Opo guys, tama po yung narinig nyo na magigest kami sa isang championship na liga doon sa Tondo. Pero pinapapunta muna kami ng Malabon dahil doon kami magkikita-kita ng may-ari ng D L M T Sportswear. At sa mga hindi pa pala nakakaalam, dito po ginawa yung pinakamagandang jersey namin. Hiningi muna namin dito yung bayad sa Grab at ito yung isa sa mga staff ng D L M T Sportswear. Kumain muna nga kami dito sa tapat bago kami lumarga.
Pasensya na, nag one minute ano kami, one minute meal.
Hindi, okay lang kasi, ano, ano doon, piyesta pala ngayon doon. Eh, hindi ako pinag...
Ah, piyesta?
Sabi ng mga tao, huwag na daw tayo mag-ano, magsasakyan.
Mag...
Mag, mag, mag-grab na lang din tayo.
Sige.
Eh, sige.
Sir, safe po ba yung pupunta namin doon?
Safe naman.
Safe.
Basta may baon tayong gunting. <laughs>
So dito nga ay nag-grab na nga lang din kami. Mabilis lang yung biyahe namin dito dahil magkadikit lang daw yung Malabon sa Tondo.
Hindi ba mawari sa isip mo na huling kwento na natin to?
So dito guys, kailangan namin salubungin yung mga nagfifiesta.
Huwag naman, hindi naman, hindi naman gano'n kasama mga taga-Tondo. Mababait ang taga-Tondo. Basta ano.
Basta mabilis ka tumakbo.
Leo, Leo! Pinipin mo iskinita ha pag may court.
Masaya, masaya.
Naligaw-ligaw pa kami dito sa Eskinita guys dahil nga hindi namin mahanap yung court.
Idol! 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 Ka muna, idol, bago.
<laughs> Baka malasing-lasingan talaga ako. Salamat po.
Um, may thirty-seven pa. Di ba? Sinasabi sa inyo eh, yung mga taga-Tondo, mababait yan.
Masikip nga yung mga dinadaanan namin dito at marami rin mga nakatambay.
Dala ko si ano, si Stratos.
Ganito talaga ako guys kapag sa mga ibang lugar yung pinupuntahan namin ay nakayuko-yuko lang ako.
thirty-nine, thirty-nine. Barangay thirty-nine court.
Stratos pala to, sa idol pala to.
Ah. Dito, dito pa ba?
Tol, picture tayo, tol. Nanonood dito, tol.
Hindi kami sinagot ni Kuya. <laughs> Pa, thirty-nine, brother, dito.
Barangay thirty-nine, boss.
Oo.
Dito tawid kayo sa dito.
Court.
Dito diretso nyo na lang tayo.
Biro mo, hindi mo inaakala, no? Sikat na sikat pala sa Tondo, no? Dito kasi, brother, ando dito. Ano rin, parang kaliwat kanan din dito yung court.
Marami na agad mga batang mga nakakilala sa atin dito.
Oh, ito, ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Salamat po, idol. Thank you. Idol. Kami mga batang mga tumatawag.
Stratos, syempre. Ito yung mga pogi natin kasama dito.
Salamat.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Idol! Van J R. Ayan.
Sa totoo lang guys, sa lahat ng mga dinayuhan ko ay dito lang talaga ako sobrang kinabahan.
Ayan na, ayan na.
Mapapansin nyo naman dito sa mga mata ko na kinakabahan ako ng sobra dahil sobrang daming mga tao sa paligid.
Ano boss, ano masasabi mo sa welcome ng Tondo?
Ganda, napaka-welcome.
Mas lalo nga akong kinabahan eh yung nakita ko yung kalaban natin na halos dumadakdak pala dito. Matangkad siya tapos magaan yung pangangatawan at mahaba din yung mga galamay.
Dumadakdak.
Ano masasabi mo sa kalaban mo?
Dumadakdak pala. Laban yan, laban.
Medyo hindi mo ata napansin.
Okay lang po, okay lang.
Okay sa Manila, ako yung may may-ari nun dito sa D L M D Manila. Join natin, join natin laro.
Okay lang. O yung court, shout out mo yung court.
Shoutout pala to sa ano, sa D L M D Manila natin, ah, sa Barangay thirty-seven, Cover Court.
Nasa bag eh.
So tayo na yung unang naglaro dito ng pang-exhibition game at eto yung makakalaban natin.
So ito yung makakalaban natin guys. Ilan taon ka na po sir?
twenty-four.
twenty-four, taga rito ka?
Oo, oh, dyan lang bahay ko.
Ah, taga Tondo. So mga sinaliang liga.
Marami na rin, sir.
Marami na rin. So one to eight lang tayo boss kasi kinakabahan din ako ngayon.
one to eight lang.
Ang daming tao eh.
Kinakabahan din ako, boss, kasi ikaw makakaharap ko eh.
Ang daming tao eh, kinakabahan ako.
Kaya nga, boss eh.
Okay, one to eight lang.
Good luck, boss. Good luck.
Kinausap ko nga dito si Sir Danilo na kinakabahan talaga ako ng sobra na hindi ko mapaliwanag. Hindi lang masyadong halata sa camera pero sobrang daming mga nanonood, lalong-lalo na sa mga nasa labas. Sa sobrang tuliro ko nga dito ay naging winner's ball ang laban. Pinaghandaan tayo ng kalaban natin guys dahil nakapwesto agad yung depensa niya sa kanan. Napagamit nga tayo dito ng tornado spin nang wala sa oras. Yung kalaban natin dito ngayon guys ay pambato talaga ng Tondo, as in binaban nga siya dito sa mismong court niya. Nagkamali ako dito guys, mahaba talaga yung galamay niya. At dito na nga nagsimulang nagkaroon ng body contact.
So ayun na nga, hindi gumana sa kanya yung fake error dribble. At kapag magpo-pull up jumper nga siya ay sobrang taas niyang tumalon na halos hindi talaga kayang sabayan. Sinubukan kong mag-illusionary hand sa kanya dito kung uubra ba. Grabe tong kalaban natin, ang galing din talagang sumundot. Eto na nga yung sinasabi ko guys, hindi ako makabuelo sa kanya dahil nga nakapwesto agad siya sa kanan. Kaya yung lumapit siya dito ay naisipan kong gumamit ng blessed hand.
Ano? Ano masasabi mo? Ha? Ha?
Hindi ako makapaniwala sa dribble nito. Baka siya na siguro nga yung pinaka-shifty na nakalaban natin sa lahat ng history. Nasa five ten ata yung height niya dito at grabe nga talaga kung pumull up. At yung sumusubok nga tayo ng mga tres, eh medyo may kamalasan talaga tayo ngayon. So ayun nga, kailangan talaga natin practicein yung kaliwa kapag yung defender natin ay alam na yung diskarte. At dito nga ay pinagbigyan tayo ni Idol na makalusot tayo sa kanan. At yung sa possession niya nga dito ay susubukan niyang palusutin sa atin yung bola at buti nga kamo ay nagkamali siya. So ayun na nga guys, eh medyo nahihirapan talaga tayo mag-drive dito sa kaliwa. Maganda rin yung mga footwork na ginagawa niya dito. Parang Kevin Durant nga siya kung maglaro eh. Pero ayun, mabuti hindi pumasok. At yung pagka forty-five kalibre nga na shotgun natin dito ay malas talaga, sayang to. Ang galing talaga ng kalaban natin dito, bilib na bilib talaga ako sa kanya. Hindi pa ako aabot sa mga gantong level, grabe, sok na sok talaga yung mga tira. Medyo nanglalamya talaga ako sa mga pagkakataon na to, kaya yung nagdi-dribble-dribble tayo dito ay nawawala-wala sa atin yung bola. Tapos na yung laban namin dito sa ginawa niyang dos, eh ang kaso lang hindi niya ata alam. Wala guys, talo talaga tayo dito, home court advantage, lugi.
Shoutout ako sa mga batang Masco.
Good luck, good luck.
So eto na nga yung championship nila at by the way guys, paliga pala ito ng D L M T Sportswear.
Committee muna kami guys, committee. Committee. Baka may F B page po kayo. Paano niyo po rito?
Ano na lang, maraming salamat makapunta kayo rito ha. Tapos ano, D L M T Manila lang, D L M T Manila support.
Ay, sir. Sir, baka may shoutout ka po, sir.
Shoutout, uh, Team Stratos, D L M T.
Sa mga sa
Uh, salamat sa pagpunta nyo rito. Ha. Sana maulit.
Salamat po.
Back to Mario, pass to Signora, pass to Abraham, Pura Gonzales, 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 Gonzales. Ayan, pass to Mister Idol, pass to Gonzales, pass to Pai, pass to Gonzales, easy two points by Kanan. Pass to Pinocchio, Symbol, Symbol, pass to Manalo, pass to Machong.
S K, S K.
S K, kain na S K. Official score, thirteen twenty-five in favor of Regalo. Pass to Sales. Sales. Easy to Pass to Canas, Canas. Pass to Signora, Signora. Back to Cruz. Pass to Andrade. Sales. Pass to Buendia. Easy two points by Buendia. Tarayo. Pass to Canas. Pass to Cruz. Cruz.
Halimaw lang nakagawa ng tama.
Ay, sorry. Ay, Lucinari. <laughs>
Ah, maraming salamat po kuya. Thank you so much po.
Pre, ulitin.
Hey!
Hey guys, pauwi na tayo.
Mission success!
One, two, three. One.
Nice! P M talaga si Idol D L M T. Salamat po, D L M T. Solid P M talaga.
Sinasama mo pa yan.
Oo, sinasama ko lahat talaga. Sir, mag-ano na kami.
Sige, sige.
Pwede ba munang mag, ano, tago dito?
<laughs> Bakit?
Bago kami mag-ground. Sir, maraming salamat po.
Sir, thank you po, sir.
Salamat, thank you, sir.
Tuloy ang kwento.
<laughs>